Una, yung assassination, di umano, SALN, DDS.
Dinescribe ba kung paano yung assassination plot? Sinabi ba?
Yun lang eh. Yung sinabi lang na as publicly admitted by her in a live broadcast.
Oo nga, sinabi niya lang, pag ako'y napatay, eh meron na po akong kausap para patayin po kayo, kayo po, kayo, tsaka kayo.
Yun lang.
Di ba?
Yes.
Pero nandun ba, nakadescribe ba yung pamamaraan, yung plano?
Wala eh. Wala po.
Kung paano niya isa sa katuparan yung inaakala nilang pagbabanta sa buhay. Ha?
Wala.
Nakalagay ba?
Banta lang ko eh.
Ay, palagay ko, ano eh, sa akin, grave threat lang yan ang sinasabi ko sa iyo.
Grave threat nga.
Hindi ko sinasabing <clears throat> hindi krimen sapagkat meron tayong parusa sa grave threat, ano?
Aha. Pero yung high crimes, hindi siya pasok siya doon.
Pero yung grave threat kasi, kung minsan patatawarin ka ng piskal eh, hindi ba?
High crimes. Sa bagay, oh.
Oo. Pero pinag-uusapan natin dito, high crimes.
High crimes nga eh.
Katumbas ng, alam mo, pagka yun eh, inisa-isa mo, di ba? Betrayal of public trust, ano?
Public trust. Aha.
Treason, eh, mga ganyan. Graft and corruption and other high crimes.
Aha. Aha, aha.
Di ba? Eh, kapag yun ay tiningnan mo, mga krimen na hindi pangkaraniwan, mga paglabag na hindi pangkaraniwan. Na kaya nga masasakripisyo yung kanyang opisina eh.
Apo.
Kahit ilang milyon pa ang bumoto sa'yo. Kasi yung katapat ng impeachment, sisirain mo, aalisan mo ng paano ba natin kasi naboto siya na Vice President, 32 million votes.
Votes. Aha.
Matibay yun. Kaya impeachment eh.
Aha.
Hindi basta-basta, lima, dinimanda mo siya, napatunayan mo gumawa siya ng krimen. Hindi siya matatanggal. Ang katapat nun, impeachment.
Hindi, oh.
Yun ang itatapat mo doon sa pagtitiwala na ibinigay ng botante.
Oh. Oh.
Para maintindihan ng botante, mga kaibigan, bumoto po sa ganito, ay pawawalang bisa namin po yung kapangyarihang ibinigay nyo sa kanya sapagkat may katapat po na paglabag na parang yung pagtitiwala na yun po ay hindi nakarapat dapat para sa kanya. So tatapatan mo yun.
Ayun na. <clears throat> Ganun dapat katindi.
Eh, tinapat mo eh grave threat.
Oo.
Eh, hindi naman ata.
Ang natitira na lang, Kong, na hindi natin na-discuss, at ito siguro yung pinakamahabang pinag-usapan dyan sa mga committee hearing, ay
Hindi nag-usap sa committee hearing sapagkat ang modality ng ginamit nila ay yung pagpirmang higit sa one-third. Kaya dire-diretso yun.
sa impeachment. Pero ito pong kasong ito, Kong, yung iniligay nilang 2 and 3, number 2 ay yung misuse and malversation of confidential funds.
Ano?
Sa OVP at sa DepEd.
Yan ang pinakawalang kakwenta-kwenta. Ako masasabi ko sa'yo sapagkat nag-attend ako ng kanilang hearing.
Ito pa. Aha.
Nung itanong ko sa kanila, eh audit observation memo pa lang po yan eh.
Mhm.
Eh dyan pa lang po sa audit, sa Commission on Audit, initial findings lang po yan eh.
Aha.
Initial findings, ibig sabihin, pwede pong questionin ang resulta po ng inyong pagsusuri.
Mm.
Pwede pang questionin ang resulta ng inyong audit.
Mm.
At kapag ka hindi pumayag ang COA, sapagkat sa kanilang patakaran, sa kanilang pamantayan, ay kulang yung sagot mo, yung audit observation memo ay magiging notice of disallowance.
Opo. Mm, mm.
Ayun. Hindi pa rin final yun.
Oh.
Sapagkat assailable pa rin yun.
Aha.
Pwede mo pa rin questionin. Kung mo confidential funds ang pinag-uusapan, pwede kang dumiretso sa commission proper ng COA.
Opo. Ng COA, oho.
O palagay mo, ayaw ka pa rin pakinggan. Ayaw pa rin bigyan ng halaga yung pagpapaliwanag mo. Sabi, eh, hindi, talagang <clears throat> notice of disallowance ang aming ipapataw sa'yo.
Mm. Aha.
Aakyat pa siya sa Korte Suprema.
Sa Supreme Court, appealable pa, oho.
Eh, ibig sabihin, nandun pa lamang sa kauna-unahang estado na sinusuri pa lang kung talagang may paglabag, kung talagang merong mali doon sa pagkakagasta.
Mm. Mhm. May conclusion ka na?
Eh, ba't nag-conclude ka? Hindi ka lang nag-conclude, inagaw mo yung mandato ng COA.
Oo. Oo.
Ikaw na mismo ang nag-audit eh.
Mm, mm.
Ano sabihin ko sa kanila, ba't tayo nag-audit?
Mm.
Saan ka akong provision na saligang batas na sinasabi ang Congress ay pwedeng mag-audit? Ang Congress o ang kanyang mga komite ay pwedeng mag-audit. Nasaan po? Wala. Eh sabi niya, eh, tayo naman po eh, in aid of legislation. <laughs> Iba naman po yung in aid of legislation.
Mm.
Sinasabi ko nga po, nag-o-audit tayo dahil po yung mga papeles na ginagamit ng COA, pinilit po natin kunin eh.
Mm.
O, tinanong ko yun, di ba binigay niyo? Opo. O, eh, ba't niyo binigay? Eh, sinabpina po kami.
Mm.
O nga, sinabpina ka, ba't hindi kayo nagpaliwanag? Papasensya na po kayo, Mr. Chairman. Eh, hindi po namin basta-basta maibibigay, baka po kami magkaroon ng pagkakasala.
Mm.
Kasi po, eh, unang-una po, eh, ang proseso po ng pag-audit, ito po ay confidential. Kaya nakikita nyo, ala pong public hearing kami.
Mhm.
O eh, ganun pala ako eh. Alam niyo pala na confidential ang nature ng inyong pagsusuri, pagsisiyasat. Eh bakit ninyo binigay yung eh? Hindi niyo ba alam dito sa Congress, public?
Mm.
Eh lilitaw ngayon ngayon. O, kayo ngayon ang nagbuyang-yang.
sa mga papeles na dapat sana ay confidential. Paano ngayon yan? O ngayon, tatanungin ko ngayon siya. Ay, nandun na ako sa Senado, di ba?
Oo, halimbawa, oo.
O, eh di sino yung nagpipresent?
Ayan na. Ito po, betrayal of public trust, misuse and malversation of confidential funds sa OVP at DepEd.
O. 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 O, napatunayan na ba ng COA? Nagkaroon na ba ng conclusion sa COA? Na talagang merong basihan ang hindi tamang pagkakagasta ng mga pondo ng Vice President?
Ay, wala po.
Natapos ba ng COA? Sasagot, hindi po. <laughs> Oh, eh kayo ang nag-audit.
Ino-audit pa po eh.
May karapatan ka mang mag-audit. Wala po. O eh, paano ngayon? Ano sasabihin mo ngayong betrayal of public? Ano ba to?
Oh, misuse, malversation.
Oh. Nasaan ka ako halimbawa? Ipatatawag ko ngayon yung ano,
COA.
yung chairman ng COA. Oh. Mr. Chairman, na siyempre, haharap siya doon, di ba? Hindi ba ikaw ang nagbigay ng approval para ang COA ibigay yung mga dokumentong ibinigay sa Committee on Bad Government?
<laughs> Good government.
Ah, good government daw, good government.
Good government. Aha.
Ha? Anong pangalan? Committee on Good Government.
Good on good government. Good government.
Pagdating ko sa Senado, papalitan ko yun eh.
Ano na po?
Committee on Bad Government. Ayan.
<laughs> Aha.
Eh, yun ang katapat nila eh. Oh. Ano ba yung sinasabi ko?
Aha.
Saan ba ako papunta ron?
Eh, yung audit ng COA.
Nakalimutan ko tuloy eh.
So wala pa.
Kaya nga, oh, hindi yung papel. Ikaw, hindi ba ikaw ang nag-approve nung sinabpina <clears throat> ang Commission on Audit, ikaw ang nagbigay ng approval.
Oo. Opo, opo, opo.
Oh. Kunyari, ikaw si, ang pangalan ng COA chairman,
Oo. Si COA, oo.
Gamaliel Cordoba.
Aba, nag-aral si Gamaliel.
Oh, chairman, kako sa'yo. Yan ba kung pagbibigay mo ng approval, isinangguni mo ba sa mga kasama mo sa komisyon?
Hindi po yata eh. Kasi nagmamadali yung Congress.
O, eh, mali ka. Sapagkat hindi mo ba alam na ang Commission on Audit is a collegial body?
Ay, alam ko naman po, alam ko.
O, eh, alam mo pala, eh, bakit ikaw lang ang nagpasya? Alam mo bang ikaw ang pwedeng ma-impeach dito?
<laughs> Impeachable ang COA.
Alam mo, o hindi ba sinabi ko rin sa iyo, ang commissioner ng COA, commissioner ng CSC, commissioner ng COMELEC, ay impeachable officers.
Ah, ganun ba? Oh. Delikado pala, ano?
Eh dito pa lang, halimbawa, eh, pagtatatanungin mo yung mga yon, ano?
<clears throat>
Oh, attorney. Baka mamaya, kamukha nung attorney nung yung vlogger, yung bata mo, yung bata mong vlogger.
Tomotor. <laughs>
Ah. Nako.